Okay, lagi naka-video na yan.
Wala to. Walang toss ko. Sino mauna?
Flip top, begin, go!
Tapos sige, sabi mo sa akin eh. Ano ka?
Sige, ako na mauna, ako na mauna.
Ano ka, ano ka?
Basta ako na mauna eh.
Tang ano, ganda, ganda mo naman. Oh, ladies and gentlemen, welcome to the first Filipino rap battle competition.
Oh. Welcome to the
Ano ka?
Loloy versus Jordan.
Jordan Putok.
Oh. 1 minute, 1 minute, 1 minute.
Toss coin, sino una?
Nga, Jordan.
1 minute. Ilan?
Ako na nga.
Sige.
Oh.
Alam mo, Jordan,
Kawat. Kawat eh.
hindi ko alam kung ano ang malupit na intro. Ikaw kalaban ko kamukha ni Apple Diap. Huwag ka na munang magsalita, ang baho ng hininga mo, amoy panis na lang gunisa. Pag uwi niyo mamaya sa inyo, tumingin sa salamin kamukha mong alaga kong gorilya.
<laughs> Oy!
Oh. Oh.
Okay, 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 okay.
Kunyari audience.
Ikaw ba yung kalaban ko? Ikaw ba yung kalaban ko na galing sa probinsya na anak ni Sir Nilo?
<laughs> Ano ba?
Bulo.
Bubulol ka na, game.
10 seconds, 10 seconds, 10 seconds.
Oh, Jordan. Oh, okay, okay.
Ano ba pwede mo manggaya?
Oh. Ayun na, Jordan na, oh.
Pag ako kalaban mo, kailangan mo na... Ay, hindi, be.
Gigil ako siyang bora.
Ben?
Okay na, okay na.
Pag ako kala... Pag ikaw... Ben?
Bulan, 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 bulan.
Hindi.
Dandaan na kasi.
Kaya nalilito ako eh.
Lolo, baray mo na. Ayaw eh.
Yan damit mo, pang garter. Yan sa mo, pang hip top. Yung grip mo, walang garter.
I-chop, i-chop. I-chop daw, i-chop.
<laughs>
Ketchup. Alam mo, Jordan, pusta 1,000 sa singaw ng ngipin mo kasa 5 piso.
Flip, flip up, chip, chop. Iha, mali ka pinasukan ng liga, buti hindi ka pinutukan ni Enigma.
Oh.
Malamato ka ba?
Jordan, ano? Gawi ka na, durog ka na, oh.
Ano ba yan?
Ano ba?
Go, Jordan.
Si Lolo Supot, hininga amoy utot. Sa lahat ng ayop, <laughs> siya buntot.
<laughs> Ay.
Tay!
Flip top ka na flip top. Puno, yung ngipin mo, puno ka ng choco top.
Ay, ikaw pili.
Ano uy?
Ben, si Lolo walang brief.
Masyado ko may Jeje.
Underwear niya bahag. Hindi rin siya makakabuntis kasi score kanyang bayag.
Ano?
Tayo.
Ano?
Mas sinasabi mo, hindi sapat. Hatiin ko yata sa apat na malaman mo.
<laughs> Yung natawa.
<laughs>
Palira sila.
Bakit mga YouTube ba yan? Isip muna kayo.
Ito kasama ko nakaporma. Ako nakapambahay. Pag kami nagtabi para lahat ng alalay.
Hindi, sayang kasi may bastos yun eh. Ayoko lang ano yun eh.